Ayun guys, magluluto na naman tayo ng ating tanghalian para sa mga anak natin. Ito ay tortang talong, pork chop, pork chop na naman. Luto tayo. Galing na itlog oh, parang para sa mangga. Luluto tayo.
Basura ko yun. Okay na sa'yo, ma. Wala na basura.
Wala na. Yan. Magtitimpla tayo guys ng pork chop para iprito natin para sa ating mga anak. Ayan siya. Luto-luto na naman tayo kay Lunes ngayon.
Wala na na. Wala pa, boy. Wala pa ba? Wala pa.
Oras pag-prepare na naman ang ating lulutuin para sa ating mga anak. Dami. Malinis itong kamay ko ah.
Ano na yan?
Tawa tuloy asawa ko.
Ano yan?
Timplahan natin ng patis, pamintang powder, konting magic. May timpla na to. Bawang na lang kulang. Ganyan na yung aking trabaho dito guys. Araw-araw. Luto. Puro luto. Ayan, luto. I-prepare na natin ang ating tortang talong. Hindi tayo makaluto ng ibang putahe. Ayaw ng mga bata naman kainin. Mga request naman nila ito eh. Tortang talong. Sa pork chop na naman. Kahapon nagdinuguan ako. Ito, magtutorta ako ngayon. Saka pritong pork chop. May dinuguan pa kami doon kagabi. Idagdag ko na lang to. Para hindi ako masyado magluto-luto ngayon. Madali lang, prito lang. Kailangan maaga ako magluto para sa aking mga anak. Pagdating ni Bunso kasi yan, kakain na yan. Tapos yung panganay ko, aalis din. Hatid siya ng tatay niya doon sa school niya. Pag wala naman yung asawa ko, doon naman sa cellphone ng anak ko. Sa tablet niya, doon ako nagla-log in. Wala ako sariling cellphone eh. Di naman kailangan na magkaroon tayo ng sariling cellphone. Lagyan natin ng asin guys.
Tapos na yata yung project niya kaya hindi na siya masyado ano ngayon. Memorize na lang. Ayan yung bunso kong anak yan, si Althea. Marunong siya magbanlaw. Kaya minsan hindi din ako hirap kasi imbis na ako magbanlaw, sasabihin niya sa akin, "Mama, ako na lang magbanlaw ng ano mo, yung ano mo, labahan mo." Ayan na guys, na-prepare ko ng aking torta. Nilagyan ko na ng sibuyas yan, magic, asin, saka itlog. Ayan o, na-prepare na yan. Tapos, susunod ko itong pork chop. Lagyan ko ng harina. Ano natin sa harina para maiprito na. Maaga pa naman. Ano oras pa lang. I-prepare natin para maluto na ng maaga. Ayan po, nilalagay na po natin ang pork chop para maluto na ang ating tanghalian. Ayan o, aking niluluto. Saka itong tortang talong. Yan. Ayan na guys, tapos na akong magluto sa unang batch ng pork chop. Yan.
Babalik ako sa
Luto-luto time. Kamusta na kayo mga kaibigan ko dyan? Mga karels. Kamusta na kayo lahat dyan? Paki-subscribe po yung aming YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Malapit na tayo sumahod sa ating YouTube channel. Yan. Ano na yan? Luto ng aking pork chop. Sunod ko naman yung aking tortang talong. Para yung mga anak natin makakain ng maayos. Kasi paborito nila ito, tortang talong. Yan po, ang aming ulam ngayon ay pork chop tsaka tortang talong.
Thank you, thank you so much. God bless you sa atin lahat. Ingat kayo palagi. Papasok na si ate. Kumakain na si ate. Yan. Pasok niya ay 12 o'clock. Malilit na nga yan kasi nagmamadali. Ang dami niyang nag-memorize, nag-assignment. Ang daming ginawa ng bata. Kaya mahirap din. Kaya, ayan, papasok na siya kasama si Papa. Iniintay lang nila si Papa at saka si Bunso ni ate. Kasi papasok na rin siya. Ayan, kumakain ngayon si ate. Ate! Yan. Kawawa yung mga bata kasi memorize siya ng dalawang memorize. Tapos, mag-assignment siya. Susulat pa niya yung mga, ano, dami, dami nilang mga, ano, sa school. Gawain sa school, kawawa yung mga bata. Ayan po, hanggang dyan na lang tayo. Papasok na si ate sa school. Ate, kain daw. Kain tayo.